Magandang umaga dito sa Germany. Nandito ako sa kalsada, pakita ko sa inyo, medyo makulimlim ang panahon ngayong umaga. Alas otso diyes. Ayan. Hindi na siya masyadong malamig, pero ayan, tingnan nyo guys. Makulimlim. Sa araw na ito hanggang fifteen degree, pero sa ngayon makulimlim ang panahon. Oh, nandito ako naglilikid. Pakita ko sa inyo ang kapaligiran ng nilalakad ko papunta sa subway. Kasi meron akong therapy ngayon. At pakinggan nyo ang huni ng mga ibon guys.